Tinutulungan tag dosyentos ang kilo.
Yes.
Isda, isda.
Kaya na-try natin guys.
Isda, isda, kay laba sa gwapa nga tulingan. Tulingan, lamig subuhon, lamig kutohon. Pwede sa ulmulan, tag dosyentos ang kilo.
Try natin pumunta doon guys. May,
Tulingan, tag dosyentos ang kilo.
sa may uphill.
Isda, isda.
Binabalik tayo dun sa pina,
Isda, kay laba sa gwapa nga tulingan.
uh, ikot tayo dun sa ano, sa may uh, simbahan guys. Yes. So dyan banda. Uh, <laughs> ano tayo, no? Liliko tayo. Yun, dami ng ilaw dun, no? Tara. Oops. Yan, may tayo ng motor. Yan. Bike, bike na tayo guys. Hanggang dyan lang tayo banda na. So, hindi na tayo aakyat doon. Uh, sa uphill. Ano, sa pataas na parte. Tapos balik-balik na. Balik ah. Punta naman tayo ng ano. Uh, hanggang simbahan. <laughs> Yan. Teka, pinapailaw ko lang yung ano. Yan. Ta-na-na-na. Hanggang dito. Tapos dito lang. Yan.
Yan, hanggang dito na tayo, no? Sabi ko na tayo. Yan. Bahay ng kaibigan natin. Yan, hanggang dito lang. Balik tayo doon. <laughs> Punta naman tayo sa simbahan. Yan. Oh, bibilisan natin ng konti. Mag-sabi tayo motor. Yan, magna-night ride tayo dito, no? Yan. Yan na yung ilaw. Yan. Sasalubong tayong kotse. May kasalubong tayong kotse. Walang tigil na pedal. So, ayan ha, night ride lang tayo, no? Ah. Dalawang minutes. Hindi masyado mainit, no? Hindi kasi nga, gabi na. Uy. Ayun, may balot na. Uy, may aso. Yan. Yun na. Tumigil. Ito naman tayo, no? So, na yun. Nandito banda.
Ayan, dito tayo, dito tayo. Kumikidlat ah. Kumikidlat. Yun, no? Hindi kita. Hindi kita sa camera. Ayan, may, may malaking parol na. Ah, dinaanan ko naman ito eh. Ay, may nakita naman ito sa uh, last video ko. <coughs> Sa dulo ko, ah, hanggang sa may simbahan na tayo. No? Yun ang pintuin natin. Ay, si ano, ah, kamag-anak namin. So, ayan, ang bilis. Bukas kasi hindi na ako makakapag-bike-bike eh. Oo. Kasi mag, uh, inaasikaso ko na yung uh, ano, ating lupa. Ayan. Dito yung ano, ano guys, ah, yung uh, uh, event na ano, Happy Founding Day. Dito yun eh. Yung nakita ko dun sa last vlog ko guys. Nasa sa nasa right ko. So, yan. Uy. Ayan na dito. May parang may ano dito eh. May night market eh. Ayan. So, hanggang dyan lang tayo. No? Uh, medyo sa unahan yan. Ayan ha. Ayun, dito. Ayan. Parang may night market nga eh. Ayan ha. Ayan, yan. Ah, ito yung night market. Ayan ha. May parang palengke ano. Ayan. Parang palengke na no, dito sa barangay. Dito barangay namin guys. Ah, barangay Dagohoy ito. So, nandito ako ngayon sa Dagohoy Highway. Ayan.
Yun. Lumampas na pala tayo sa simbahan. Ah, ah, ano tayo dito guys? Ah, tigil tapos liko tayo. So, tigil muna tayo dito. Diyan sa ano, ang magandang sign na yan. Dito tayo liliko. Ayan, libre. Walang ano, walang dumadaan. Ayan. Ayan, oh, yung slow down children crossing. <laughs> Siyempre, pauwi na ako guys eh. Nasa, nag-ano lang talaga ako. Nag sa gabi. Ayan. Yan yung sinasabi ko na ano, ah, parang night market na. Ayan, dadaanan natin yan. Yan, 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 yan. Yan. May nag-iihaw-ihaw, yan. Ayan, may nag-iihaw-ihaw. Tapos dito, yan. Yan. Parang night market na. Night market ang feeling dito. Tapos na kasi yung fiesta dito eh. Ah, nakaraang Marso, so parang ah, ganun talaga yung feel ng night market. Oo. Sa amin meron naman eh. Ah, sa barangay namin meron. Uy, uy, may ano, may lubak. Bilisan natin ng konti, no? Nagagabi na eh. Siyempre, gabi na yan. Alam nga hindi magkagabi tayo. Ayan, dito yung uh, venue, no? Ayan, may naglalaro. May naglalaro ng volleyball. So, venue ng uh, founding day ng barangay na to. Ah, yan, yan. Doon din yung multipurpose hall nila. Ayan. Wala. Kakahinga ko ang tigil na ano. Pagpipidal. <laughs> Ayan. Ay. Usually maaga sana akong maaga, maaga ko sana itong gagawin eh. <laughs> Kaya ah, nakalimutan kong i-charge yung ilaw. <laughs> Kaya sinarge ko muna ng mga ah, forty-five minutes. Oo.
<laughs> Yung dalawang ilaw sa harap, sinarge ko ng sabay. <laughs> Gamit ang power bank. <laughs> Sa ano naman, yung sa backlight na, <laughs> yung ilaw sa talikod, hindi ko na, hindi ko na sinarge. <laughs> Hindi ko na matanggal eh. Inabot na ng gabi. Ang kakahingal. Nakakahingal pero masarap. Uh, masarap sa feeling. <coughs> Ng mga yung lagi nagbabike. Pero siyempre, no, kailangan mag-ingat din sa mga uh, dinadaanan natin. <coughs> Lalo nga ng gabi at lalo nga ng uh, gabi at masyadong maraming tumatawid. Saka masyado rin maraming uh, dumadaan sa sasakyan. Ayan. Ayan. Okay na tayo. Hindi nga eh. Walang tigil sa pagpedal. Ayun. Ayan. Dito ko dadaan. Dito. Kasi kapag sa kabila ako dumaan, malalim eh. Malalim yung parang ah, ano, parang bangin. Ah, ganito kalalim. Ayan. Ganun kalalim kaya lang. Ah, pag ganito yung daan. Pag ganito, pa straight. Ayan. Hindi gaya ng hindi gaya hindi tinaanan ko nga kani-kanina lang. Ayan, oops. Ayan. Yun, nakauwi na rin tayo. Ay. Kapagod.